末まで
まで契約更新しますよで OK 出したんでしょ、ペレスさん。それは約束守ってもらわないと。
After ko nga guys kausapin yung company ko, nag-resign na kasi ako. So heto, lalabas na naman ang ate nyo para mamili ng pagkain dahil may 3 days pa akong pasok. Medyo malamig-lamig pa, pero hindi na kagaya ng dati. Nag-i-spring season na kasi dito guys, tignan nyo. Diba yung bundok may yellow-yellow pa. So punta muna ako dito, ay malapit na supermarket. Inikot ko kasi. Tingnan mo ang paligid ko guys. Ganito kalinis ang Japan. Wala kayong makikita mga dumi-dumi, mga kalat na mga plastic, mga ganun yung makikita sa paligid. Diba? Napakalinis. This is Japan. So wait lang, mamaya ulit guys, dito na ako.
Habang naglalakad nga ako guys, nakita ko tong grupo ng mga bata. Tignan nyo, meron pa nga silang leader na nag-guide sa kanila. Ang cute! At heto na nga guys, nandito na ang ate nyo sa may supermarket. Dito nga ako laging namimili. At dahil nga wala akong mapagtapunan ng aking mga plastic bottle, dahil nga lagi ako namimili ng mineral, dito ko nga naisipang itapon. Dito kasi sa Japan guys, dapat nga nakasegregate lahat ng inyong mga basura. Hindi nga pwedeng magkakasama. So dapat nga pag magtatapon, dapat laging magkakahiwalay mga plastic, mga papel, mga ganon. At heto nga guys, naisipan ko nga bumili ng pantrabahong pants dahil nga lilipat na ang ate nyo sa farm. So kailangan ko ng maraming pantrabaho dahil ang lilipatan ko guys ay nako, house yon. So sobrang init. Dapat maraming ekstrang damit ang ate nyo. At namili na nga ako ng mga pagkain dahil nga meron na naman akong iluluto. Tignan nyo nga itong carrots na nakita ko. Diyos ko, pagkalaki naman talaga. O, nakita nyo naman kung ano yung mga pinagkukuha ko. Kaya naman malamang may idea na kayo kung ano yung aking lulutuin. Habang nagtitingin-tingin pa nga ang ate nyo, may nakita akong mga seaweeds dito guys. Hindi ko nga alam kung talaga bang nakakain tong mga to, pero ang mamahal din naman ng mga presyo. Seaweeds lang pero ang mamahal, no? At ito nga mukhang kuhol na ewan. After ko ngang mamili guys, ay naisipan ko na nga umuwi para naman makapagligpit din ako sa bahay. Syempre ngayong araw dahil nga rest day ng ate nyo, naisipan ko nga din magpalit ng aking bedsheet at mga punda para naman masarap ang tulog. Hay nako, naaalala ko na naman yung interview ko kanina. Grabe talaga. Alam niyo yun, yung parang ginigipit kayo, pero kailangan ko na talaga mag-resign guys kasi kung mag-i-stay pa ako dito sa company ay naku, walang mangyayari kung diretso ako dito. Diyos ko, napakamahal ng apartment ko, solo ko, tapos yung aking bills dito ay umaabot ng 3 lapad din mahigit. Diyos ko, doon na napunta lahat ng sahod ko, kaya naisipan ko din talagang lumipat ng company. So, yun lang muna for today's video guys. Abang-abang muna kayo. Sa susunod, farm vlog na ang ating i-upload. So, thank you for watching and follow for more. Bye-bye! Bukas ulit!